Hello guys, good morning. Magluluto tayo ng isda. So ipiprito muna natin siya. So binabad ko na siya sa asin, paminta, at nilagyan natin siya ng flour. So naghiwa na ako ng bawang, luya, sibuyas, at yung ating gulay na ilalagay ay bell pepper, green onion, at celery. So ito ang ating lulutuin today. So let's start cooking na guys. Ito yung ating menu for today. So magpainit na tayo ng mantika. Ito na natin yung isda. So hanguin na natin siya. Isunod natin yung isa. So nagpainit na tayo ng mantika at nilagay na natin yung bawang. So nilagay na natin yung luya. Lagay naman natin yung sibuyas. Lalagyan natin siya ng oyster sauce. Lalagyan natin siya ng toyo. So, ilalagay na natin yung isda. Lagyan natin siya ng tubig. Lagyan natin siya ng paminta. At lalagyan natin siya ng ating pampasarap, magic sarap. Konti lang. So, ilalagay natin yung celery.
Lagay natin yung bell pepper at saka yung green onion. So, halo-halo lang guys. So, titignan natin guys. Wow! Sarap! Try nyo magluto ng ganito guys. Sobrang sarap. Makakalimutan nyo yung mga problema nyo sa buhay. So, luto na yung ating isda. So, kakain na tayo guys. Try nyo rin magluto ng ganito guys. Sobrang sarap. Sasabihin ko sa inyo, mauubos nyo yung isang kalderong kanin. Sobrang sarap siya guys. Taob ang kaldero nito guys. So, kakain na tayo. So, ito na guys yung ating nilutong isda. Sobrang sarap siya guys, promise. Taob ang kaldero nito guys. So, kain na tayo guys. Thank you for watching.